Magandang araw po sa inyong lahat. Gagawa po tayo ng isang vlog tungkol sa isang recipe pangmasa. Uh, tawagin dito sa Bisaya ay kinilaw. So, ang unang ingredients, puso ng saging, may luya, sibuyas bawang. Siyempre, hindi mawawala ang pampasarap, siling labuyo, siling green. Siyempre, lagyan natin ng pamintang durog. Hindi mawawala ang main ingredients na suka. Kahit ano pong suka pwede. Sa puso naman ng saging, ang recommended ko ay saba. Simulan po natin. So, ang una po natin gagawin sa puso ng saging, no, tanggalin natin yung, yung medyo matigas natin sa sama. I-extract po natin, tatanggalin natin. Malambot na siya. So, pwede na siya. Hiwain natin dito yung natitira. Kung gusto nyo, hatiin pa sa dito. Dito. Okay lang, walang problema. So, sa akin, uh, okay na to. No? Tapos, sumunod, papakuluan natin. Okay, pagkatapos natin pakuluan yung puso ng saging, uh, ang gagawin natin, itong pinakabuko, no? Pinakabuko na to, tatanggalin natin. Pagkatapos natin tanggalin yung pinakabuko, no? Uh, dito, kailangan uh, tiyagaan. Mm, mapapansin nyo, itong bulaklak, uh, pinakabulaklak ng saging, ito yung pinakabunga. Uh, may tatanggalin tayo rito, tinatawag na palito. Uh, ganito, kukunin natin yan. Tapos hahatakin natin. Matigas po yan. Hindi ito kasama. Uh, para maganda yung ano ng ng pagkakakilaw natin, pagkain natin ng kinilaw na puso ng saging, kailangan natin tanggalin yan. Isa-isa, no? So ito, itatabi natin sa lagayan dito. Dito muna.
One eternity later.
Tapos na yung paglilinis natin ng puso ng saging. So, ito po yon.
Hey, that's pretty good.
Ito yon. So, ang mangyayari pagkatapos nito, eh, pipigaan po natin dito para ma-absorb niya yung, yung katas ng ano, no, pinala-, nilagyan ko siya ng tubig. Kailangan yon para may mapiga. Yan, pinipiga. Pigaan. Yan. Tapos, set aside. I, yung pinagpigaan na yan, itatapon natin yung, yung tubig. Itatapon yung tubig. Tapos lalagyan natin tubig uli. Konti lang. Tapos lalagyan ng asin. Eh, patutunawin muna natin yung asin. Tapos sa atin lagay yung, yung puso ng saging. Ay ating ma-absorb ng tubig. Mag-absorb yan ng tubig. Tapos saka natin pigaan ng pangalawa. Take note ha, kailangan pigang-piga. Yung halos siyang walang ma... Kung gagawa kayo nito, kailangan uh, pigaan nyo ng husto kasi alam naman ang puso ng saging, mapakla. So, dapat wala siyang matira. Matira man, konti lang. Uh, pwede na yun, mapapatay na siya ng suka. So, pigaan natin. Take note ha, uh, mas maganda nito kung talagang lalaki yung magpipiga. Kasi po, guys, no, uh, pagka babae, hindi kulang siya ng grip. So, kailangan talaga mapigaan siya ng gusto. So, ito na po yung puso ng saging na ating pinakuluan kanina. No? So, para maging kinilaw ito, so lalagyan natin siya ng durog na paminta. Kailangan may durog na paminta. Siyempre, bubuksan natin. Yung kahit tagpipiso lang dyan sa tindahan, sa mga sari-sari store na nabibili nyo, pwede na yon yung, yung tagpipiso, no? Hindi naman kailangan bonggacious yung kinilaw mo eh. Maglasa nga eh. Kaya nga natin affordable. Affordable yung ating kinilaw. So, lagyan natin dyan yung durog na paminta.
So, luya. Hindi naman porket sinabing luya na ganito karami, eh, ilalagay nyo. Depende pa rin sa inyo. Kayo pa rin ang masusunod. So, sa akin, eh, pantanggal lang ng ano, mas siguro mga okay na mga ganito. No? Luya na yan. Okay na yan. Next, ang ating sibuyas. So, sibuyas ang susunod natin. Ah, ito yung ating ilalagay. Sibuyas. Yan po. Okay. Sunod ang ating sili. Ah, depende sa inyo uli kung gusto niyo maanghang, sobrang anghang, light ang anghang, nasa inyo pa rin. So, akin ito lang, tatlong labuyo ilalagay natin. So, sa akin pwede na yan. Tapos lagyan natin ng konting siling green. Pang-aroma. Pang-aroma yan sa akin eh. Sumunod ay, kaya pala sinu-, inano ko yung luya, ay yung suka, hinuli ko. Kasi, para pag ano ko ng ano, pag ano ko ng lu-, ng suka, eh, magkalat yung ano, yung, yung kagaya ng, ng sili, ng paminta. Ah, yun yun. Ah, sumunod, ah, lalagyan natin siya ng, ako naglalagay ako ng Magic Sarap. Lagyan natin konti, Magic Sarap. Siyempre, magic eh. May sarap. Kaya Magic Sarap. Ewan ko na lang pag hindi sumarap to. Magic na sarap. Tapos din, lagyan natin siya ng asin. Kinakamay ko na yung asin. Nasa inyo, kung gusto nyo, maalat kayo magtimpla. Ganyan. Ako, hindi masyado maalat. So, okay na yan. Tapos, uh, sunod natin ay itong suka na, no? Na natin suka. Kung gusto nyo sobrang asim, huwag kayong maglagay ng tubig. Pero kasi sisip-sip yan. Sisip-sip yung suka. Ilalagay ko lahat yung, yung suka na itong Datu Puti ay two hundred, one hundred milliliters. Lagay ko. Tapos lalagyan natin siya ng one fourth cup of water. Kailangan natin ng tubig kasi sobrang asim yan eh, guys. No?
Sobrang asim. Lalagyan natin siya ng one fourth ng tubig. one fourth ha? one fourth. Tamang manyuneutral lang yung ano, yung suka, no? Yan na. Then hahaluin natin. Halo lang guys, no? Halo lang mga kahit mga kalodi. Halo lang. Ito na po ang ating kinilaw ng puso ng saging made by probinsya. Naghahalaga lang po ang puso ng saging natin ay twenty pesos. Ang sibuyas ay sais. Ang paminta ay piso. So, twenty-six pesos plus magic sarap na limang piso, thirty-one pesos, plus suka Datu Puti eight pesos, thirty-nine pesos, siling labuyo, piso isa, forty-two pesos, uh, luya, halagang limang piso, so forty-seven pesos, siguro more or less fifty pesos. Ito po ay kakain ay good for four person. Okay na. Okay ng hapunan. At titikim tayo ng ating kinilaw ng puso ng saging. Okay, masarap. Try nyo itong dish na to. Pag hindi nyo na perfect, try nyo lang ng try. Sa akin, perfect ko na to eh. So, kita-kitis tayo ulit sa sunod na YouTube ko. Click subscribe and click the notification bell para updated kayo sa aking mga videos. Good day. Maraming salamat.